Good morning kaibigan. Papakyat natin yung dalawang anchor ng scrap boat natin.
Sabay.
Kukunin natin. Eh, nasa tubig pa yung anchor nila, baka mawala ito mamaya. Nandito yung dalawang bangka na pinatulong natin, yung mga diver natin. Sila ang nagsisid doon sa lalim para makita yung dalawang anchor natin. Sabayan natin ang anchor chain at saka crane. Dalawang pahila natin para mahila talaga, para makuha talaga yung anchor na yun.
Yeah. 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 Yeah.
Sige, saka yun, dala na.
Matanggal na oh. Ha?
Boom down, Lot, boom down.
Payon dito. Tingnan, payon dito. Gamay.
Noy, ayuda Noy. Pedal mano.
Payon pa dito. Gamay lang. Eh, boom down. Tila, libre tila. Okay. Okay.
Okay. Hinay, hinay, para baka matuwa nga na medyo.
Okay, paingon diri pa.
Para tayo sa gamay.
Asa gamay.
Boom down na lang.
Okay. Good.
<coughs>
Okay. Okay. Itulod, itulod.
Itaw, itaw, itaw.
Oh, karon na, karon na. Oh, sige na. Oh, libre, libre. Okay, thank you.
Isa na lang. Kulang pa isa. Bali dalawa to eh. Ayos. Tanggal na yung lubid. Isa na lang. Isang angkor pa.
Merienda, ma'am! Ma'am Jaika! Merienda!
Uwi na si Ma'am Jeka, merienda. Yan, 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 yan. Wala pa.
Sino yan? Sino? Ismi mo?
Na, patay na yan.
Ismi mo?
<laughs> Ay ka, naka-vlog din eh.
Oo. Oh. Andiyan o, may, mamaya may isda yan. Tamang-tama. Mahaba masyado tong kadenang pinakawalan nila. Isang angkor talaga. Pag bilhin natin to at saka yung chain at saka angkor, maabot ng four hundred thousand to. Gaano kahalaga na.
Hello guys!
Hello guys! Hoy!
Ito na yung dugtong niya. Ito na yung huling shackle niya. Ay, thank you Lord. Naakyat din natin.
Pwede na mag-washing!
Biruin mo, three years sa ilalim ng tubig. Ngayon lang na paakyat.
Pa-washing naman dyan! Mga friends, pa-washing!
Naakyat din natin yung ating anchor at saka yung chain, kaibigan. Ayun, Duterte.
Yeah, yeah, yeah! Washing!
Ato floater, dito ko.
Mga pangagat, bato.
Happy birthday, Tatay Digong! Napakalupit, buhay Pilipinas!
Happy birthday, Tatay Digong. Mabuhay po kayo. Tatay Digong, hindi ka nag-iisa. Nandito kami. Laban lang, laban.
Think positive, tatay!
Laban lang tayo. Swing pa, swing kamay, swing. Medyo noy na medyo kayo. Okay. Andun na yung isang angkor. Ka, ito naman yung isa. Sunod natin yung isang angkor. Dalawang piraso po ito. Ingat lang kaibigan, baka ma ipit ka sa kadena. May kabigatan tong kadena na ito eh. Dahil malalaki yung kadena. Kabal trabaho! Okay, Alego ya, kabal trabaho! Thank you kaibigan. Natapos din pag-transfer ng ating dalawang angkor at sa kadena. Eto, maya-maya ma-deliver na dun sa ating bodega. Ay, thank you, thank you. Salamat, natapos din sa bandang huli. O, pwede na tayo magmerienda. Pakain muna tayo ng kape, mga kaibigan.